Hello guys! Good morning sa inyo. Ayan, on the way kami ngayon papuntang Saskatchewan. So subukan natin to si Destiny kung kaya pang umabot ng Saskatchewan. So pakita mo yung kilometers sa akin dito. So yan yung target namin. 6 hours. Anyway, 6 hours and 59 minutes yan. Tapos 730 kilometers. In total papunta dun sa Regina, Saskatchewan. So tara! Subukan natin kung kakayanin niya.
Ito kami sa co-op ngayon. Anong lugar kaya to?
Oo.
No! The lugar.
No.
<laughs> Ayan. Yan yung batang ama. <laughs> Ayan. Huminto lang kami dito sa ano,
Over muna kami after 2.5 hours. So nandito na nga kami ngayon sa Red Cliff. So ayun, nagpagas muna kami at saka dito sa Wendy's.
Red Cliff.
Dito na kami.
Kain muna.
Yeah, dito na kami magdidinner.
Kasi ano, tsaka kailangan magpahinga ni Destiny.
Dito. Dapat pala doon ko pinark.
Natasha. Okay.
Lipat ko doon. Okay lang.
Okay lang, okay na.
Okay lang. Bakit?
Ano yan?
Sige lang, tara. So dito kami kakain.
Oh, stop over muna.
Kakagising lang ni Inday.
Kain, Inday.
Yan o.
Mina, ang ganda ng gulo ng buhok.
Namumula-mula pa.
<laughs>
<laughs> Gulo ng buhok ni Inday ah.
Tayo kakain, walang tao.
Kumakain na kami.
<laughs> Dinner na yan.
Dinner.
So ayan guys, so nakatapos lang namin mag-dinner. Papunta na kami ngayon sa Saskatchewan. So yun, 4 hours and 33 minutes pa. And 472 kilometers. Ayan, pakita mo tingnan mo. Ayan. Ganyan pa kalayo yung biyahe namin. Pero okay lang. Nakapag-dinner na rin naman kami. So ayan, so mamaya ulit update namin kayo pag naka-arrive na kami doon. Arrival namin 10:13 ng gabi. So, okay.
Maganda dito pala, oh.
Parang Calgary din.
Oo nga eh.
Yes, pupunta natin yung mga ganitong lugar.
Yun yung maganda kapag nag-ano ka, no? Road trip. Pag aeroplano kasi mahal na.
Hindi ko pa na.
Mahal kasi. Pero yung papunta ng Vancouver, gagastos ka ng mga.
Malamig malamig ko.
Ito rin sa akin, okay lang. Pataas na lang. Stories na.
Yan, nasa Saskatchewan na tayo. Take note nyo, yung date na to.
Bakit?
First time natin lumabas ng Alberta.
Ah.
Susunod, busy naman.
Aray, wala naman nakalagay na Saskatchewan. Kung mo na bili. Yung kanina talaga sayang. There's a train, there's a train, there's a train. There's a train, there's a train, there's a train. Hi! Hi, Tasha!
Okay na kami?
Yes.
Okay, sasabi.
Sorry. Binibidyoan ko yung dalawa eh. Mommy. Yay! Guys, nandito na kami sa Saskatchewan. Nandito kami sa Swift Current. Okay.
Karen?
Hi guys. So, nandito kami ngayon sa Saskatchewan. Sa Swift Current kami ngayon. Ayan pa si Iyasha.
Ayan. Hello, guys. Hi, Natasha.
Yeah. 2 hours away pa to papuntang Regina. Pero dahil inabot na kami ng gabi, tsaka inaantok na rin ako. So dito na kami mag-stay muna. Naghahanap kami ng motel. O Sogo.
Motel. <laughs> So good. Okay. Bye, guys. See you on hotel. Motel. Guys. Hi. Dito muna kami nagpahinga. Hi. Pahinga muna tayo, guys. Pagod sa biyahe. But we're here na sa Saskatchewan. Napagod na si Manoy. Ayan.
Pagod na. Naantok na ako.
Pagod na. At nag-check-in kami dito sa Travelodge. Ayan.
Tara, pasok.
Para may matulugan kami for this night. So, close natin yung door. So, hi guys! Tulog muna tayo. Ayan yung guys. Hi, Natasha! Pagod sa biyahe. Ayan. Tulog muna tayo guys dito sa Travelodge. Ayan. Parang crib. Ito yung ano, meron namang kompleto naman siya. Then, yung washroom. So, let's sleep na guys.